Good morning, kabukid. Uh, samahan niyo ako mag-weeder sa palayan. Uh, pinapag-weeder ako ni nanay dahil ay marami ng damo. Ito yung ginagamit sa pag-weeder sa palayan o yung pampatay ng damo, kabukid. Tara, samahan niyo ako. Yan, kabukid. Ito lang yung gagawin mo. Kabilanan. Tabi, tabi, tsaka gitna. Ang tulak na itong weeder. Ganun lang kabukid pag-weeder. Kasi nga pala kabukid, makulimlim ang panahon ngayon, naulan dito. Itong isang baitang na ito, kabukid, yung wiwiderin ko. Hanggang doon, eh. Yan, yung basig na yan, yung nakaulpot. Marami naman damo, kabukid. Pakita sa inyo. Spray na ito ng pandamo, yun, hindi pa rin namatay. Kaya pinapawiter ni nanay. Hindi, hindi nadala ng pang-spray sa pandamo eh. Kaya wiwidirin natin kabukid. Yun lang kabukid, samahan niyo ako. Yan kabukid, at di ko muna ididiretso dito sa dulo. Dito ah. Wala pang tubig eh. Hindi pa pwedeng widirin pag walang tubig. Masisira itong weeder.
I love you，你的笑脸。